Isa sa mga paboritong comfort food ng mga Pinoy tuwing malamig ang panahon ang champurado, ang sweet chocolate rice porridge na gawa sa malagkit at tableya. Pero dito sa Pampanga, mas pinasarap pa ang tradisyonal na champurado.
Hindi naman natin mapagkakaila ng mga Kapampangan ay talagang napaka-creative, napaka-innovative pagdating sa pagkain. We're not um, afraid to take risks and to make experiments, no, with our food. Uh, kasi nga, may confidence tayo dahil alam natin we are the best uh, cooks in the world. Uh, we believe that, uh, honestly.
Mamili sa iba't ibang pinasosyal na flavors ng champurado tulad ng classic chocolate with chocolate champurado, ube queso champurado at strawberry champurado.
We make sure na yung mga uh, ingredients na ginagamit natin ngayon ay na-try and na-test na natin uh, to make sure na premium yung lasa niya at um, masarap na siya. Kumbaga, na nasubukan na namin kung ano yung masasarap na brand. Yung mga champurado natin, they can last up to uh, one week to ten days, ma'am, uh, as long as they are properly um, sealed and also properly um, stored, no, sa refrigerator.
But wait, there's more! Dahil kung hilig mo naman ng matcha, may pastillas matcha champurado na rin.
Bestseller kasi namin sa halo-halo yung pastillas, no? Uh, we don't, uh, we want to still offer that even during the rainy season. And then my wife is a big uh, matcha lover. So we thought na these two would be really uh, a good combination. Kaya uh, sinubukan namin siya and ayun na. Ako na hindi kumakain ng matcha, napakain ng matcha.
Simple lang ang pagluto. Una, ilagay ang evaporated milk. Dito tunawin ang matcha chocolate at white chocolate bars, condensed milk at ang pinakuluang malagkit na bigas. Haluin lang at hayaang kumulo sa loob ng limang minuto. Sa paghango, lagyan muna ng pastillas cream ang tub bago ang champurado mixture. Para sa toppings, maaari ring lagyan ng matcha powder at sliced almonds o nuts of your choice.
Mm, masarap po. Ah, ngayon lang po ako nakatikim ng matcha sampurado. Itong pinakamasarap na nakain ko ng sampurado.
Magandang negosyo ang pagluluto ng champurado, ayon kay Jonathan. Mula kasi sa two thousand pesos na puhunan, kumikita na sila ngayon ng higit one hundred thousand pesos kada buwan, lalo tuwing ber months.
Soon, maglalabas po tayo ng ating bucket series na pangpamilya at pangbarkada at ka- kaopisina. So, kung gusto nila na bumili, na mag-chip in ng isang buong uh, bucket ng champurado at maghati-hati, No worries kasi that will be available very soon. That can serve up to five to six, ma'am, uh, na nakatao.
Ang kagandahan pa ng champorado, hindi lang siya perfect tuwing malamig ang panahon dahil pwede siyang iserve ng hot or chilled. Ibig sabihin, swak kainin sa kahit anong panahon.